Magandang umaga sa inyo guys. Meron pala tayong isang inahin na kaya pala nagwawala siya sa kulungan. Eh, nangingitlog na pala siya. Ngayon, pinakawalan ko, nakita ko kung saan siya pumunta sa damuhan. Silipin natin kung nandun siya. Natin sa damuhan siya pumunta. Silipin natin guys. Guys, dito siya pumunta, dito siya lumusot eh. And hindi alam kung may ahas dito guys. Yun guys, nakita natin siya. Ayun. Kita nyo siya guys, ayan. Diyan siya nangingitlog. Ayan. Yung ating sweater na inahin, diyan nangingitlog sa damuhan. Masyadong masukal dito guys. Halos nasa balikat ko na yung mga damo. Masyadong mataas. Yan guys. Buti na napansin natin kasi umulan-ulan na. Hindi natin kahapon medyo umulan. Baka nabasa yung mga itlog nito. Pero check natin mamaya guys. Pag umalis siya, saka natin siya kukunin. Yan guys, yung ating inahin. Naku, basa na nga guys. Kunin na natin guys at basa na yung itlog ng ating inahin, oh. Ayan, oh. Sayang ito guys. Ay. Buti dalawa pa lang.
Parang bugok na to guys. Basang basa basa. Nababad sa ulan. Babad na babad siya sa ulan. Ayan guys. Lilinisin natin to, subukan natin baka sakali. Sumusuot lang siya guys, oh. Talagang gusto niyang mangitlog sa damuhan.